Bakit takot ang mga krayola kay Andrea? Bakit matalas ang kanyang mga ngipin at kay sakit niyang mangagat? Sa kabila ng lahat ng ito, lumutang ang kanyang talento at obra. Si Andrea ang naging pinakamakislap, pinakamakulay at pinakamaningning na krayola. Ang Nawawalang Krayola. Kwento ni Marites Ramos Santiago, guhit ni Quinnie Maramba. Sina Pula, Dilaw, Asul, Lila, Kayumanggi, Kahel at Itim ay ang mga krayolang hindi mabili dahil sa kamahalan ng presyo nila kumpara sa ibang krayola.
May magkakagusto pa kaya sa atin sa ganyang kalaking presyo?
Tanong ni Pula.
Hindi kasi tayo ordinaryong krayola, Pula. Iba ang ningning natin.
Pinagmamalaking sagot ni Asul. Araw-araw, sa pagbukas ng art shop, sumisilip sila sa labas ng kahon. Naghihintay ng bibili sa kanila. "Miss, patingin ng iba. Ang mahal nito pero maliit naman," sabi ng isang mamimili.
Baka ibabalik na lang tayo sa pagawaan ng krayola at muling tutunawin.
Malungkot na sabi ni Itim.
Miss, patingin naman ng isang yun.
Sabi ng isang babae, itinuturo nito ang kahon nila. Binuksan nito ang kahon at hinugot si Kahel at tinitignang mabuti. Maya-maya pa ay nagsalita ito.
Miss, babayaran ko na.
Napatalon ang mga krayola sa tuwa. Naluha si Kahel at Pula. Hawak naman nina Kayumanggi at Asul ang kamay ng bawat isa. Nagyakapan naman sina Lila at Berde.
Andrea, bumili na ako ng mga krayola mo.
Sabi ng babae nang makauwi ng bahay.
Andrea pala ang pangalan niya. Mukha siyang mabait na bata.
Bulong ni Lila habang nakasilip sa supot.
Usog! Hindi ko makita.
Usyoso ni Itim. "Hayaan mo na, bukas na makikita rin natin siya," saway ni Kahel.
Aray, masakit!
Nagising ang mga krayola sa kanilang narinig. Nagulat sila nang makita si Itim na kagat-kagat ni Andrea habang inilalapat niya ito sa guhit ng lapis. "Si Itim! Paano natin siya matutulungan?" Sigaw ni Dilaw. Si Andrea ay walang mga kamay.
Lahat ba tayo ay ilalagay niya sa pagitan ng kanyang mga ngipin?
Takot na tanong ni Pula. Gumulong sila palabas ng kahon. Dinampot ni Andrea si Kahel. Inikot sa labi, kinagat ang kalahati at ipinahid sa papel. Pagod na pagod ang mga krayola sa pagkagat at pagpahid ni Andrea. Si Itim ay halos pudpud na. Muling nagsimulang gumuhit si Andrea. Maya-maya ay tila may hinahanap si Andrea.
Nasaan na yun?
Pagtataka ni Andrea, tumingin siya sa loob ng kahon. Nagkatinginan ang mga krayola. Sino ang nawawala? Si Itim!
Tumulong na rin ang kanyang ina sa paghahanap ng nawawalang krayola. Sa loob ng kahon, mahigpit na kumapit si Itim sa takip nito. Kahit anong pagpag nila ay hindi siya natitinag.
Hindi, ayoko na. Pagod na pagod na ako kahapon. Halos mapudpud na ako sa kakukulay ni Andrea.
Bulong ni Itim. Napansin ng ina ni Andrea ang kanyang gawa.
Anak, ang ganda naman ito.
Puri ng ina.
Kulang nga po ng buhay kasi nawawala ang itim na krayola. Mas malinaw ang guhit dahil nahihiwalay ang mga kulay at hugis nito kung may kulay na linyang itim, Mama.
Sagot ni Andrea. Saan ka nagtago, Itim? Tanong ni Kahel. Napagod sila sa paghahanap sa'yo. Dagdag ni Kayumanggi.
Kumapit ako sa takip ng kahon. Ayoko nang lumabas. Masakit na ang katawan ko dahil sa pagod mula kahapon.
Paliwanag ni Itim. Pero kailangan ka ni Andrea, sagot ni Kahel. Ang ating mga kulay ang nagpapasaya at nagpapasigla sa mundo at sa mga tao, sabi ni Berde. Halos magkasabay na nagsalita sina Kayumanggi at Lila. Inspirasyon din tayo sa mga nawawalan ng pag-asa, na gaya ni Andrea. Kinabukasan, nanlaki ang mga mata ni Andrea nang makita si Itim. Hinalikan niya pa ito matapos ilabas sa kahon.
Salamat at nandito ka na. Ikaw na lang ang kulang sa mga kulay ko.
Sabi ni Andrea habang nangniningning ang mga mata. Kay bilis na lumipas ang mga araw at gabi, isang umaga ay pumasok ang ina ni Andrea sa silid.
Saan ko kaya ilalagay ang mga krayolang ito?
Tanong niya sa sarili nang makita niya ang kahon ng mga krayola habang hawak ito. Maya-maya, inilabas niya ang isang kwadro na nakabalot sa papel. Ito ay isang obra ng berde at payapang bukirin sa nag-aagaw na takip silim. Isinabi niya ito sa dingding ng silid. Maya-maya pa, umiyak siya. Malungkot na nagkatinginan ang mga krayola. Naalala nila ang isang batang naniniwala sa masaya at makulay na buhay sa kabila ng kanyang kapansanan. Siya si Andrea, ang batang pinakamarikit, pinakamakulay, at pinakamaningning na krayola. Bibili ang aklat na ito sa Vibal 1253 Araneta Avenue, corner Maria Clara Street, Quezon City.